Narito ang ilang mga tips mula sa Rescue five kung paano natin maiiwasan ang sunog.
Itago ang posporo o lighter sa mga lugar na hindi kayang abutin ng mga bata.
Kapag may nakasinding kandila, ilayo ito sa mga bagay na madaling masunog tulad na lamang ng kurtinang ito at hanapan ito ng uh, pwedeng mapatungan na hindi gawa sa papel o plastic tulad na lamang ng platitong ito.
Regular na i-check ang mga installation ng kuryente.
Kung merong faulty electrical wiring sa ating mga bahay tulad na lamang ng nasa aking itaas ngayon, huwag na natin pakialaman kung wala tayong kaalaman sa pagkukumpuni nito. Mas mabuti kung tumawag na lamang tayo ng lisensyadong electrician.
Inspeksyonin din kung may singaw ang L P G.
Bukod sa amoy o singaw ng uh, L P G, pwede ring malaman kung may leak ang L P G tank sa pamamagitan ng uh, pagpunas ng tubig na may sabon dito sa pinaka-hose ng uh, L P G tank. So kung merong uh, mas maraming bula na lumabas, ibig sabihin nun meron yung leak at kailangan na palitan kaagad.
Huwag mag-overload ng outlet.
At kung aalis ng bahay, siguraduhin na walang appliances na maiiwang nakasaksak. Tandaan po natin, mailalayo po tayo sa sakuna kung sa simula pa lang, alam na natin kung paano ito maiiwasan. Benji Durango, Rescue five.